What's up guys? Welcome back dito po sa Enrica DoyTV Sports. Well, ang ating pag-usapan guys ay ang San Miguel tinalo ang Barangay Ginebra sa Game five. Okay, an anyari dyan. Okay, at Japeth Aguilar po ang pinagbubuntungan, okay, ng mga fans. Okay, anong masasabi ni DoyTV dyan? At mga pa-shoutout. Okay, bago po dyan, eh, salamat muna guys sa inyong lahat, followers at subscribers po ng channel na ito. Okay, bilisan na natin guys, anyari. Okay, isang game na lang, isang panalo na lang, finals ng San Miguel. Nga ba? <laughs> Sa mga fans po ng Barangay Ginebra na kinakabahan, aba, dineserve nyo po yung kaba nyo. Kasi di ba, pinag-uusapan dyan, long series yan. So yung uh, possibility na umabot po ng Game seven yan, nako eh, wag nating anuhin, uh, baliwalain. <laughs> Di po ba? Kaya itong ano, Sunday, eh di na ako magugulat kung anong magiging resulta dyan. Okay? So ano ba nangyari dyan? Abay si Perez ay kumana lang naman ng thirty-one points. Ganun din po ito si Joel Cruz. Joel Cruz po ba? Anong pangalan nun? Jericho pala. Jericho Cruz ha. Na may twenty-seven points. Okay. So malupit ano? Sino ba bumantay dyan? Ano ba nangyari? Si ano lang ata binantayan? Si Ross tsaka si ano, Lassiter. Kaya di nakascore ano. <laughs> Nakawala yung dalawa. Pambira. Kala ko ba meron po tayong mga magagaling na ano, defensive players. Okay. Tapos, nako, Ahanmisi may nineteen points ang kapa. Okay, siya pala kumana rito, no? Abarrientos, ito napansin ko, six points. Ano ba nangyari, sir? Nasosobrahan po ba ang, ano, ang <laughs> Facebook? <laughs> Sorry ah, napagbalikan ko tuloy yung Facebook mo, idol. <laughs> At ito nga po ang malupit ngayon, no? Pinagtitripan po sa Facebook page at sa YouTube, ito pong si Japeth Aguilar. Nako naman. Itong mga sumisisi kay Japeth Aguilar, kala nyo naman kagagaling nyo sa basketball. Di po ba pwedeng mag-struggle ang tao? Okay. Di po ba pwedeng magkaroon ng turnover yung tao? No? So, hindi po lagi Pasko sa basketball. Hindi po lagi perfect ang player. May mga pagkakamali. Kaya yung mga expectation nyo, ilagay nyo sa lugar. Okay? Marami na pong contribution yung tao na yan. Kaya itigil nyo yung mga pag-criticize nyo. Yung iba nga dyan, eh, baka nga <laughs> hater lang eh. <laughs> Kaya kung kayo mga taga-barangay Ginebra, no, eh relax lang kayo, huwag kayo masyadong magpapadala. <laughs> Okay? So, yan po ang masasabi ni DoyTV dyan. So, Criticize yung player, no? Para mag-show up sila, okay yan, no? Pero yung papahiyain yung tao, that's wrong, okay? After all, that's just the game, guys. Okay? Yun lamang po ang masasabi ko dito sa Barangay Ginebra at San Miguel, no? Okay. Shoutout na po tayo, guys. Dito tayo, dito si Tolentazo na. Good morning, kabayan. Dinali tayo mga three-point shot. Eh, kung magaling po ang San Miguel, sila lang dapat lumaban sa finals, no? Kaya sa naman po, ano, ha-high blood din lang halo sa mga ano, <laughs> fans ng Ginebra. <laughs> No? Okay, sa mga fans, sa mga Barangay Ginebra players, eh, challenge sa inyo yan, no? Okay, kung di nyo kayang pigilan San Miguel, eh, wala. You can't win championship. Ganyan po kasimple yan. Rodante Sabidan, good day! Doy T V, pasensya na talagang sa, ano, ano po? Galit ako sa ba player. Ah, okay lang yan, sir. Reserve nyo po yung galit nyo, no? <laughs> Good morning, boss Doy T V. Kailangan bumawi sa Game six. Hindi po ba kasama sa script? Este, babawi po yan. <laughs> Okay, Malonzo trade sa swapang sa bola. <coughs> Excuse me guys, no? Okay, Ricky Ekeng, no? Hindi ko po alam. Talo talaga Ginebra, sabi ni Isla, Ismael Ampong. Okay. Joseph Pineda, ako po, Idol Doy, manalo matalo. Okay, Jin, dito pa rin ako. Oy, salamat naman po sa inyong solid na pagsuporta, no? Sir Joseph Pineda, maraming salamat sa iyo, ha. Good morning. No comment na rin yon. Wala na rin po raw pong comment si Sir. Sino ba naman kasi gaganahan dyan sa serye na yan? Ako nagpapakatotoo lang ako, no? Wala. <laughs> Eto, nayayabangan ako sa coach ng T N T. Parehas din siya ng ama niya, Romeo Peralta. Congrats daw po, sabi ni Vincent Nava. No? Good day, kabayan Doy. Ginebra is Ginebra. Siguro ganun talaga ang flow ng laro ng S M B at Ginebra. Dito tayo ha, Ma'am Irene Quiles, no? Good Saturday morning po sa inyo lahat dyan sa Pilipinas. Willie Bardahe, good morning. Olats na naman, no? Match talaga si Aguilar kay Fajardo. Wala naman talaga pong match si Aguilar doon. Dahil legit center po talaga si, ano, itong si Junmar. At si Japeth po, hindi naman talaga siya, ano eh, uh, legit defender ng mga ganyang klase ng player, guys. Di ba? Iba po ang ano ni Japeth, ang build ng katawan niya. Hindi po talaga pang banggaan talaga, no? At di natin siya masisisi doon. Meron pong iba pang kaya, kakayahan yung tao. Di ba?
Paring Doy, okay lang. Talo talaga. Gra- grabe na player ng S M B Idol kasi parang physical na rin sila at hindi lang gumaganting Ginebra. Di po po pwede yun. No? Kung ikaw babait-bait sa basketball, wala, hindi ka magsosurvive dyan. No? Kailangan mo talaga ding sumabay. No? Di naman to the point na magsakitan kayo. No? Hindi naman gano'n. So, they... Magagaling yung mga yan kasi di naman nila mararating ang P B A kung di sila magagaling, di po ba? Natatawa ako sa'yo, sabi ni Arlene Bautista. <clears throat> Comedy po ba tayo? Ganun lang po talaga tayo, ma'am. No? Huwag po tayo masyadong seryoso. Nanonood kayo dyan. Eh, nakatadhana. <laughs> Naka, ano na po, nakasulat na <laughs> sa kanilang mga palad kung sino man nanalo dyan. <laughs> Kaya sinasayang nyo ang inyong <laughs> kaba. Ang bihira. No? Ramil Gonzaga, nagugudib. Sabi sa'yo, talo tayo kasi players ng Ginebra. Yun na nga, eh, isa kasi nasosobrahan ata sa, ano, eh, sa Facebook eh. <laughs> Inconsistent. No? Shooter pa naman yun, no? O, ewan ko. Delio Simbahon, nangangamoy Boracay. Naku po, sarap naman yan, sir. Boracay talaga. Okay. Inaasar-asar niyo yung mga player ng mga Bora-Boracay. Alam nyo guys, walang epekto sa kanila yan. Kumikita ng daang libo yung mga yan. Ha? <laughs> At talaga pong magbo-Boracay yan. Kung ako man, mag-Boracay talaga ako. No, ipe-flex ko pa. <laughs> O, pagkatapos ako nagpatambak, nasa Boracay ako. <laughs> Shout out. <laughs> Di mo ba? Okay, sayang. Ganda sana ng laro kaso wala sa focus si Batman, Edwin Lobo. Okay, Danny Samarita. Talaga mahaba pa, baka hanggang linggo na lang makikita Ginebra. <clears throat> Okay, dami nagsisipa ng bato. Sabi ni Danny Samarita. Chevron T V, kung napanood mo ang laban, matatawa kay Japeth Malonzo <clears throat> sa pinagagawa nila. Puro kalokohan na sandamakmak na error yung dalawa. Eh baka naman po ano yan, nakaprogram. Este, nagkamali lang talaga, no? <laughs> Ay, nako guys. Yan ang ating <clears throat> matututunan dito, no? Huwag kayong masyadong mga diehard masyado sa team, no? No? Dapat po talaga eh, ano, tayo, habang tayong nanonood, eh, talasan natin yung ating mga pakiramdam. Okay? Huwag po natin masyadong ibigay ang loob natin. <laughs> Di po ba? Relax lang po tayo. Pasasaan pa tataabot ng game. <laughs> <laughs> No? <laughs> Pakiwari ko lang, okay? Pakiwari ko lang, kung matapos kagad, no? Eh, may, ah, uh, tawag dito, yung deserving na team po ang papasok sa finals, no? At uh, let's congratulate. Okay? Kung sila talaga yung ano, nasusula, este, sila talaga yung mananalo. Okay, so yun lamang guys sa ating napag-usapan. At tuloy, maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga nanonood pa. <laughs> Tignan nyo, konti na lang nagko-comment ha. <laughs> So yun lamang ha. Maraming salamat sa inyong lahat. At magkita-kita tayo ha sa susunod na content dito lamang sa ating channel, DoyTV Sports. Maraming salamat po guys sa inyong lahat.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.